<laughs> Nakakatawa lang yung tanong ko.
Ano?
Anong mangyayari kapag, kunwari, nabuo ko yung tatlo?
Kimpoy naman.
Bigla lang, <laughs> bigla lang, oh, sagot daw, ano?
Baka ako magtanong. Will you marry me?
<laughs> Ikaw yung magpo-propose. Oh my God! Pwedeng, yan yung ano, yan yung ending ng ano, movie. Oh my God. Nung short film. Will you marry me?
<laughs>
Sabi ni Sinagtala, hinika daw siya.
<laughs>